Medyo maraming nalilito sa bakuna sa pertussis, no? Kasi walang pertussis kasi na pertussis lang na vaccine eh. Lagi siyang may kasamang diphtheria at saka tetanus. So pag-uusapan natin yan sa channel ko. Don't forget to like, share, and subscribe kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, tsaka gabay sa pag-aalaga kay baby. Yung bakuna ng pertussis, meron na po tayo niyan.
Yun po yung nire-raise namin na kailangan namin mabakunahan in a year. Lahat po ng annual target ay nakukuha po namin yung except nung nag-pandemic po. So we need to catch up. We need to do the door-to-door.
Matagal na po merong bakuna. Kasama po siya sa expanded program of immunization na binibigay ng DOH sa health center. Meron din tayo sa mga pediatrician. Pero syempre, doon tayo sa libre, sa health center. So, yung 5-in-1 na makikita nyo sa card po ninyo, nandyan yung pertussis. DPT, no? Diphtheria, pertussis, tetanus. Binibigay po yan, tatlong dose, magkakasunod-sunod, 1 month interval. Mag-i-start po tayo at 6 weeks of age, pagkatapos nun, 10 weeks, tapos 14 weeks. Kapag na-late, pwede naman ihabol, huwag kayong mag-worry. Pagkatapos nun, hindi pa po kumpleto. Kumpleto lang siya sa health center. Kailangan mabigyan din siya ng booster. 6-in-1 din. At around 12 to 18 months. So kapag 1 year old na si baby hanggang 2 years old, ask your pediatrician para dun sa booster. Ngayong may outbreak, sinasabi na merong libreng booster sa center. I-grab niyo po yung opportunity na yon. Dahil kapag walang outbreak, wala namang libreng booster. Ang problem, medyo limited pa yata as of the moment, ha. Sana magkaroon na ng unlimited or mas damihan pa yung coverage ng pagbibigay ng booster para sa pertussis. And after ng 1 to 2 years old, magbibigay pa ng another booster sa 4 to 6 years old. Alam nyo ba bakit? Kasi itong bakuna na to, it will not give us lifelong immunity. And to sustain the immunity, kailangan natin ng booster shot. Tayo mga matatanda, kailangan pa rin natin ng bakuna ng pertussis. So, around 11 to 12 years old, kailangan po ng mas mababang dose ng pertussis or ibang formulation. Yun po yung tinatawag nating Tdap. Yung Tdap, tatlong bakuna din yung makakover niyan. Tetanus, diphtheria, at saka pertussis din. Mas iba lang yung formulation niyan. Tapos, mas mura pa siya. Mga adult naman, pwede rin magbigay ng Tdap, no? Regardless kahit anong immunization status po ninyo, isang dose na lang po para sa inyo, Tdap ulit. Sa pregnant women, regardless din sa immunization status po ninyo, kung nabakunahan ka man dati or hindi, kailangan nyo pa rin po ng isang dose ng Tdap. So, the question is, Dok, kapag nagkaroon na ng pertussis si baby, kailangan pa ba ng iba pang, I mean, kailangan pa ba niya ng bakuna? Yes. Bakit? Kasi yung protection niya from the natural infection, hindi natin alam kung hanggang kailan. So, kailangan pa rin siya or recommended pa rin na mabakunahan siya according sa schedule ni baby. Kung around 1 month, nabakunahan siya, nagkaroon siya ng pertussis infection, at 2 months of age, magaling na siya doon, pwede na siya magpabakuna ng 5-in-1 na may kasamang pertussis. So another question, pwede po ba siyang isabay sa mga ibang bakuna kagaya ng flu? Yes, pwede naman siyang isabay sa ibang bakuna kagaya ng flu vaccine or kagaya ng mga pneumococcal vaccine. Kung ayaw niyo po siyang isabay, pwede po kayong mag-allot ng 2 to 4 weeks of 2 to 4 weeks. Ngayon, para sa mga ibang detalye ng bakuna, please visit your healthcare worker o yung mga pediatrician po ninyo para sa bakuna na ito at kung magkano. Kasi kung tatanungin niyo ako kung magkano, iba-iba po yan, depende po yan sa area of practice ng doktor at paiba-iba din yan dahil meron nga tayong ibang composition ng vaccine na to. Meron kasing 4-in-1, meron 3-in-1 lang, merong 5-in-1, merong 6-in-1. Siyempre, mas mahal yung 6-in-1. At iba-iba po yan dahil nakadepende po yan sa edad ng bata at kung kailangan ba niya ng 6-in-1, 5-in-1, 4-in-1. So, please visit your pediatrician. Hindi ko na papahabain kasi bakuna lang naman ng pertussis yung pag-uusapan natin dito. Sana makapagbigay pa ako ng mas detalyeng information at sana matapos na natin yung outbreak na ito dahil syempre nakakabahala. Pero as I've said, huwag po kayo mag-worry. Meron po akong ginawang video previously na ang title is Pertussis, Don't Worry Kung si Baby Ay. So, tignan nyo na lang po doon bakit hindi po kayo mag-worry sa pertussis. So, yun lang po. Bye-bye!